Na kung nakumpranta nila si Bolivar at tama yung ginawa ng procedure, tama ka Mr. Chair, eh buhay sana itong si Jimboy.
Tama ka. Tama ka.
Mr. Chair, ano po bang steps ang ginawa nyo nung assault team ninyo?
Yes, go ahead, Senator Risa.
Halimbawa, yung unang anim na lumapit, anong steps ang ginawa para arestuhin talaga si Bolivar?
Ma'am, una po namin napagkasunduan na una po munang lalapit po ang Intel.
Yun ang napagkasunduan.
Opo, ma'am.
Yun ba talaga ang nangyari, yung intel yung unang lumapit?
Opo, ma'am.
Sino po yung mga intel na unang lumapit?
Una po si Police Staff Sergeant Maliban, kasama po ang kanyang kasamahan na si Police Staff Sergeant Bugayong para po lumapit po doon, malapit po sa bangka, doon po sa bakod po.
Lumapit sa bakod. And then anong susunod na nangyari?
And then kapag nakita na po, doon po kami kukuha ng sign o ng signal para kami naman po ng aking kasama ko po sa substation para po umaresto.
So sino nagbigay ng signal para di umano umaresto?
Sa di inaasahang pagkakataon nga ho, ma'am, habang paparating pa lang ho ako, eh, nakarinig na ho ako ng putok.
Paano po nagsimula yung putukan?
Nauna po yung Intel po at nakita ko po na nagpapaputok po sa patama po sa ilog po si Staff Sergeant Maliban po.
Pero ganun po ba yung operasyon, lalo na sa may kasama pong pinaka-elite trained na mga SWAT? Sa anumang dahilan magsimula yung putukan, sasabay na lahat? Bakit parang ang init ng operasyon? Sino ba yung Bolivar na yan?
Mr. Chair, makasingit lang po, Madam
Yes,
Yes, Mr.
Sonia.
Chair.
go ahead.
Nagsinungaling naman to. Ang daming kasinungaling nitong si Captain Carpio. Sabi mo ngayon lang kay Senator Risa, nung pagdating mo, narinig mo na yung mga putukan. Tama? Kasi sabi mo lang. Ayun. Dito naman sa sworn statement mo, pagdating mo, pinakiusapan mo pa muna yung si Jimboy, lumapit kayo para sumuko. O, ngayon sinasabi mo, pagdating mo, putukan na narinig mo. Nagsisinungaling ka na naman. Anyway, another follow-up question.
So, sandali, Senator Tulfo, ikuha natin. Anong totoo? Klaruhin natin. Anong totoo doon?
Yun po yung totoo, sir, na nauna po yung sila Maliban po, tropang yung Intel po, kasunod po kami.
Anong totoo?
Sa sunod po ako.
Tapos?
Tapos habang papasunod po ako, habang sila nandun na sa may malapit sa bangka sa simento, nakarinig na po kami ng putok po.
So, paano yung sinabi ni Senator Tulfo na nasa affidavit mo na sinabi mong kinausap mong sumuko?
Your Honor,
After the putok na yun o before the putok?
after po naputok na po, Your Honor, kasi po,
After the putok?
So, lubog na sa ilog, tapos sinabi mo, sumuko ka na.
Ay, Your Honor, yun nga po ang gusto ko pong iklaro. Ang nakita ko po na nasa bangka po, na pinapasuko po, si Sunny Boy po.
O kaya nga, so ibig sabihin, contrary doon sa sinabi mo kay Senator Risa, na pagdating mo nagpuputukan na.
Ay, si...
So ibig sabihin, dumating kayo na hindi pa nagpuputukan at pinasusuko niyo yung tao, yung victim, at nung nagulat sa inyo, lumundag, pinagbabaril niyo. Now, matanong ko lang, mabilisan lang ito. So, sumuko at lumundag. I mean, pinakiusapan niyo sumuko at lumundag si Jimboy. Yun sabi niyo, yung pinaka-latest na, lumundag, tama? Pinasusuko mo at hindi sumuko, kunyari lang, sasang-ayon ako for the sake of argument. Granting na tama yung sinasabi mo ngayon, sumuko, lumundag si Jimboy. O, pagdating mo,
Si Sunny Boy ang nandun pinag-usapan na
okay, so may bagong statement ngayon. Pinag-usapan, tok, lumundag. So, therefore, bakit niyo po pinapaparaffin test si Jimboy?
Pero, sir,
Na lumundag nga. Di ba?
hindi ko po, wala po akong instruction na gano'n, sir.
Sino ang nag-order na iparaffin test si Jimboy? Sino? Pinaraffin test niyo si Jimboy. Pero yung mga kabaro ninyo, yung mga nagpaputok, hindi niyo pinaparaffin test. Yun ang po pakisagot. Sino po may utos na iparaffin test yung biktima?
Captain Tipase. Meron ka sagot dyan?
Sir, good morning po ulit.
Major Tipase.
Yung pagparapin po, sir, sa victim is a part po ng procedure po sa crime scene processing po. Dahil ang victim po ay naabutan po ng ating tropa doon po sa crime scene. So, allegedly po, ang based on the information po na binigay ng ating po mga IOC, na ito po ay involved sa shooting incident, itong insidente po.
No, sir. I have to cut you off. Galit ako sa mga sinungaling. No. Alam ng mga pulis ninyo na walang baril yun at hindi nagpaputok yun, hindi na siya nagkaroon ng pagkakataon na lumaban dahil nga wala siyang baril at lumundag na nga lang dahil base sa mga statement nyo dito paulit-ulit. So, alam nyo na wala siyang baril, alam nyo na hindi siya nagpaputok, bakit nyo po pinaparapin test pa rin siya? At bakit yung mga tauhan ninyo hindi nyo pinaparapin test? Pakisagot lang po ng diretso, wala nang paligoy-ligoy.
Sir, una po, protocol po yan, sir, sa amin, sa pag-involve ng mga ganong insidente, even the victim po, sir, ay pinaparapin po.
Okay, sige.
Pangalawa po, hindi po namin naparapin yung mga pulis dahil hindi po namin sila sir custody. We base lang po sa request kung paparapin po yung mga pulis or not. Yun lang po ang trabaho po.
No, I was informed, hindi po sila pinaparafin test dahil tumanggi sila. Dahil yung investigador na dapat magparafin test sa kanila, yung pa mismo pumigil na hindi na kailangan pa.
Kaya hindi na paraffin test. Kasi kung gusto niyo lang po talaga, kaya niyo obligahin itong operatiba, the chief of police, Colonel Umipig, na hoy, magparaffin test kayo. I talked to you, Colonel Umipig, that night na sa Burol, di ba, ikaw mismo nagsabi, tumanggi mga pulis ng paraffin test, maging investigador, uncooperative sa pagpaparaffin test sa mga operatiba. Tama?
Tama po, Your Honor, Mr. Chair. Ilang beses ko pong inutusan ang Chief Investigation Section at nung investigator in case na ipaparaffin test yung mga suspect, Your Honor. Nadinig po yan ng ibang officers. Ilang beses kami nag-case conference, Your Honor.
Thank you.
Mr. Chair.
Ito ang masakit, Mr. Chair, no, Sen. Riza. Yung victim na paraffin test, samantalang yung mga nagpaputok, tinadtad ng paputok yung victim, hindi pinaparaffin test at tumanggi pa.
Alam mo, Hepe, it shows na napakahina mong hepe.
Mr. Chair.
Ah, involved yung mga tao mo sa shooting incident. Anong protocol? Dapat parapintes sila, di ba? O bakit hindi mo sila parapintes?
Yes, Your Honor. Inutos ko po yan, Your Honor, dito po sa Chief Investigation Section at ng IOC, Your Honor. Ngunit hindi po nila ginawa, Your Honor.
So anong ginawa mo nung hindi nila ginawa?
In-expect ko, Your Honor, bago namin i-inquest yung anim na suspects is nandun na sa case folder, Your Honor.
Alam mo yung mga investigador, ha? Nagdepende rin yan sa'yo, ikaw ang hepe eh. Kung sinabihan mo yung, sasama mo yung mga pulis na yan, usasan mo, at ipaparapintes nyo. Bakit hindi nyo ginawa?
Ginawa ko po yung lahat na utos, Your Honor. Hindi po nila.
Lang, wala kang aksyon na ginawa. Klaseng hepe ka.
Your Honor.
Ba, tao mo, hindi mo kayang kontrolin? Kadali lang, report kayo dito sa akin. Pag-report ko, sasaan nyo yan. Pagkatapos, parapintes nyo. Ang katigas ang ulo ng mga pulis natin. Bakit ganun ang hindi mo kaya? Dapat hindi ka naghipi dyan kung hindi mo kayang kontrolin yung mga tao mo. Napakasimpleng investigation. Part of the investigation yan. Yung pagpaparapintes. Tingnan nyo, lumalabas tuloy na napakabias natin. Yung patay, dahil sabi nga, part of the protocol na talagang dapat mag-undergo na paraffin test, okay. Granting, patay na yun eh. Hindi niyo makahindi eh. Itong mga buhay na bumaril, hindi niyo pinaparapin test. Ganun na kainutil ang commander ngayon ng police. Hindi kayang ipaparapin test yung tao niya?
Mr. Chair.
Yes, go ahead.
Mr. Chair, Colonel Umipig, kasi kung hindi po sila pinaparaffin test, eh di paano niyo po masisigurado kung sino ang nagpaputok at sinong hindi?
Your Honor, Mr. Chair, may justification po yung investigator on case at chief investigation bakit hindi po nila sinunod yung aking utos, Your Honor. At
Ano po yung justification?
Sige, anong justification na yan? Sino? Investigator.
Your Honors, I am Police Captain Arabejo, the Chief Investigation of Navotas City Police Station. Your Honor, there was no order to conduct paraffin test on the suspects, six suspects. During the investigation,
Mr. Chair. Sorry to interrupt, Captain. Parang nasusurreal na ako. Parang ano, bangungot na to. Sinasabi po ni dating Navotas City Police Chief, inutos nila, pero sinasabi po ni na Captain Arabejo, walang utos. Ano ba talaga? Bakit may lost in translation? Mr. Chair, baka may sagot si General Gapas sa misteryong ito.
Yeah. General Gabas.
Yes, Your Honor, we tried, we had them explain kung bakit wala pong paraffin. And according to the explanation of Captain Arabejo, who is the chief investigator, and Sergeant Galvez, who is the IOC, signed by them, according to them, sir, because positively identified na yung sixth involved personnel that discharged their firearm, quote and unquote. The two of them, quote, the undersigned have decided not to subject the said suspect to paraffin examination. Therefore, we can see here, Your Honor, that not having the paraffin test on the suspect was a clear, conscious, deliberate decision on the part of the chief investigator and the IOC, sir.
Pinapayagan po ba yan, General Gapas? Hindi po ba SOP kapag may operasyon, arresting operation man ito, pero nagresulta sa ganitong putukan, may napatay pa? Hindi ba SOP ang pagkondukta ng paraffin test?
Yes, Your Honor.
Katanggap-tanggap po bang tanggihin?
So that's why kasama na ito dun sa mga administrative na kaso nila, ma'am, na haharapin, ma'am, because of this.
And Mr. Chair, mamaya itatanong ko kung hanggang administrative lang ba, wala bang criminal. Besides, General, meron po bang na-recover na mga bala o basyo dun sa scene of the killing?
According to the SOCO, ma'am, wala po silang nakuhang material evidence in the crime scene.
Isa pa pong misteryo.
So merong, alam mo, yeah, alam mo, kayong dalawa, Carpio at De La Cruz, you have a lot of explaining to do.
So paano natin, Mr. Chair, imamatch sa firearms ng anim?
Bakit Ako, kahit na hindi ko nakita, sigurado ako pinagpupulot yung empty shell doon ng mga tropa ninyo. Bakit wala nakita yung suko, kahit isa man lang? So kung pinagpupulot ang mga empty shell, meron kayong intensyon na itago ang katotohanan. Ayaw niyong malaman na kung sinong nagpapaputok. Dahil tinago niyo mga ebidensya. Tinanggal doon sa crime scene. Ang daming putok na narinig mo, di ba? Marami ka narinig na putok? Marami ka narinig na putok?
Yes po. Yes.
So ilang rounds, estimate mo?
Doon po sa lima po, except po kay Sergeant Maliban, tag-iisa lang po, Your Honor.
Tag-iisa.
Opo.
Tag-iisang round.
Tag-iisang putok po.
Isang putok.
Opo.
Si Maliban, ilan?
Mga tatlo hanggang apat po.
3 hanggang 4. Nakita mo?
Yes po.
So saan siya nagpapaputok?
Sa tubig po.
Tubig.
Ilog sa ilog po.
Mr.
Alam mo, yeah, dali lang.
Chair.
Captain Arabejo, may interest ka ba na masolve yung kaso na ito?
Yes, sir. Yes, sir.
O bakit hindi mo pinaparapin test?
Sir, considering na yung mga suspects po natin ay umamin po in several instances sa aming opisina, sa harapan ng aming COP and other PCOs, sila po ay umamin.
Aside from that, alam na natin, umamin. Oh, aside from that, di ba mas makabuild ka ng stronger case kapag meron pang, aside from the testimonial evidence, meron ka pang scientific evidence para madiin sila. Oh, bakit hindi mo? No, ang testimonial evidence, pwede yang ma-recant, di ba? Pwede yang mabago, pero ang scientific evidence is the solid, the best evidence that we can provide to the court. Bakit hindi mo ginawa?
Your Honor, that is why we subject the firearms of the suspects for ballistic examination.
Yan nga, ballistic lang, hanggang ballistic. Yung parapin, hindi nyo ginawa. Kasi nakikita dito eh, yung pagkabayas natin, yung patay, pinarapin test. Tapos yung mga pulis na nagpaputok, hindi pinaparapin test. Di ba? Nakikita nyo? Oh, may intention ka ba na itatago yung katotohanan?
Saka Mr. Chair.
Ah?
Wala po kaming intention, Your Honor.
Kasi kung may intention ka, anong klaseng investigador ka kung pagtakpan mo yung katotohanan? Hindi po pwede yun.
Your Honor, the absence of paraffin test cannot nullify the process.
Alam natin yan, alam natin yan, hindi yan siya conclusive, di ba? Hindi conclusive, but it helps. It helps. It helps. Malaking tulong yan sa investigation na ginagawa.
Di ba? O, hindi conclusive. Porque hindi conclusive. Ayaw na yung gawin ang protocol. Ginawa niyo sa patay, hindi man kaya conclusive yon. Oh, hindi conclusive evidence, pero ginawa niyo sa patay na meron kayong pagdipinsa na kung nagpositive yung patay, nagpositive ba ang patay?
Sir, based on the scientific report, sir, negative po.
O hindi nagpositive? Yung nga, hindi nyo ginawa sa mga suspect. Napaka-unfair ninyo. Ikaw, investigador ka, dinirect mo yung, nirequest mo yung SOCO na iparapentes yung patay. Tapos, ito mga suspect na